C C six and FunBingo are PAGCOR accredited. So, isa sa project ng C C six and FunBingo ang Helping Hand Community. So, ang Helping Hand, of course, a charity organization. Mamimigay kami ng tulong sa ating mga kabarangay. Iikot kami sa buong Pilipinas. And of course, pasayahin ang ating mga kabarangay.
Game one! So, mamimili ng twenty contestant na maglalaro ng rolling the ball. So, i-roll mo ang ball at pag na-shoot ang ball, may matatanggap kang prizes!
Baka dalawa, baka wala. Di lang, di lang sure kung ano makukuha. Thank you po sa FunBingo. Nanalo po ako. Thank you po.
Mga dalawa. Mga dalawa yan. Maraming maraming salamat po C C six FunBingo. Solid po yung ano, yung premyo.
Game two! Hakot bigas! Paramihan ng makahakot na bigas. Good luck!
Uh, siguro marami rin rin. Maraming salamat nga pala din sa bigas na nakuha namin ngayong araw na to. Uh, kunting grocery na to.
Maraming marami! Kaya namin yan. Hakutin ko isang kaban. Marami. Mga tatlong kilo to. Thank you.
Game number three. Hakot all you can for the old kids. Kaya kids, galingan nyo!
Siyempre ya, pogi ako. Ya, gaganunin kayo nyo. Ya, shoutout pala kayo sa mama ko ya. Maraming salamat po, C C six Fun Bingo.
At ito na ang ating game number four, Drop the Ball! Meron tayong tatlong bola dito. I-drop lang natin ito at kung saan man mapunta ang ball na to, ayun ang makuha mong prizes!
Sana, sana marami. Thank you po sa C C six and FunBingo.
Tingin ko marami kasi iba marami na nakuha. Maraming maraming salamat nga pala sa C C six uh, FunBingo. Uh, maglaro kami dito, solid.
Game five, Roll the Dice. Kung sino man ang makaka-roll ng dice at tumama dito, siya ang makakatanggap ng cash prize. Pero pag tumama dito, ay makakatanggap naman ng consolation prize. Good luck!
Thank you po sa C C six FunBingo po.
Game six! Catch the ping pong ball. So, isushoot mo lang ang ball sa loob ng baso hanggang sa dulo.
Salamat sa pagtanggap niyo sa aming C C six and FunBingo team. Kaya next week, abangan niyo ulit kami sa iba pang mga barangay.
Ang panalo! C C six sa FunBingo!
Of course, gamble responsibly. To register our website, please scan the Q R code below. Abangan niyo po kami sa inyong mga barangay. So, i-announce po namin sa aming Facebook page kung saan kami pupunta.
Pilipino!